Good news pa rin sa ating mga motorista dahil pinagbawalan na ng Korte Suprema ang mga traffic enforcers ng local government unit o LGU sa Metro Manila na mag-issue ng traffic violation receipt sa mga motorista. Maliban na lamang umano kung sila ay deputized ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Sa isang en banc decision kamakailan na inakda ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa na nag-issue ng Supreme Court ng permanent injunction sa LGUs at ipinagbawalan silang mag-issue ng Ordinance Violation Receipts o OVR at magkumpiska ng lisensya. Ipinawalang saysay rin nito ang mga espesipikong ticketing provision sa mga lokal na ordinansa ng mga lungsod ng Makati, Taguig, Parañaque, Pasay, Quezon City, San Juan, Navotas, Las Piñas, Pasig, Muntinlupa, Mandaluyong, Valenzuela, Caloocan at Maynila, gayon din ang bayan ng Pateros. Pinaboran din ng Supreme Court ang petisyon for review on certiorari na inihain ng mga transport group na FEJODAP, ACTO at ALTODAP laban sa mga LGUs. Binaliktad rin ng Supreme Court ang unang desisyon ng Court of Appeals na nagsabing walang conflict sa pagitan ng MMDA at Local Government Code dahil ang mga ito ay may espesipikong hangganan. Samantala, inamin ng MMDA na hindi sapat ang bilang ng kanilang mga traffic enforcers para manduhan ang buong Metro Manila. Giit ng MMDA, maaari pang hulihin ng mga local traffic enforcers ang traffic law violators o ang mga motorista na lalabag sa mga batas trapiko sa kabila ng inilabas na desisyon ng Korte Suprema. Sinabi ni Acting Metropolitan Manila Development Authority MMDA Chairman Don Artis, hindi pa umano final ang executory ang desisyon ng Korte Suprema na kumilala sa kapangyarihan ng ahensya na gumawa ng mga hakbang para solusyonan ang isyu sa trapiko sa Kalakhang, Maynila. Kasama si Jerome Tiquia at si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.